Oo. Gina-inject, dai.
Hello guys, paalis na po kami. Papunta na po kami sa birthday yan. Sinama po nila ako sa aatinan po nilang birthday yan ng bayaw niya. And guys, first time ko makakasama yung buong pamilya ni Bayaw dito sa may Ilo ilo.
Hindi pwedeng magtinda pala ng kanin pag
Ayan, binabagtas na po namin yung papuntang Villa Estrella Beach Resort. Doon po gaganapin po yung despedida at birthday ng bayaw po ng bayaw ko. Ayan, sobrang sobrang hangin po dun guys. Nakaka-relax po, grabe. Ayan po, makikita nyo na po dyan sa gilid dyan yung beach resort. At pupuntahan po natin yung Villa Estrella. Ayan guys, nakarating na po tayo dito sa may beach resort sa Villa Estrella. Ayan, baba na po natin yung mga gamit guys. Sige, baba na kayong lahat. Kukunin ko lang tong mga nasa ilalim na bitbitin. Let's go guys! Ayan, nandito na po tayo sa loob ng beach. Sobrang hangin guys, nakaka-relax. Nakita niyo naman guys yung damit ng ate nung bayaw ko. Ayan, sobrang hangin. Sobra. Guys, pangalawang punta ko na dito pero sobrang ganda. Ayan guys, nag-iihaw na po kami habang nag-iintay pa po kami ng ibang kapatid ni Bayaw na darating. Ayan. Nagre-relax-relax muna po kami guys. Ayan guys, halos nakukumpleto na po mga kapatid niya. Magpe-pray muna po kami bago kami magsimula magsikainan. Habang isa na lang po yung iniintay namin na kapatid ni Bayaw. Actually, pasakay na rin po siya papuntang ibang bansa. Pasakay na po siya ng barko niyan. Kaya sobrang pray po yung ginagawa namin. Kasabay po ng birthday niya. Kaya pagkatapos nito guys, kainan na!
Manukan niya ni ano, ni Hope sa manukan. Manukan nila.
Nara na ka mo?
Ayan guys, pinapauna ko muna po silang kumain.
Inject dai?
Binibidyohan ko muna sila habang takam na takam ako guys. <laughs> Sa sobrang sasarap ng pagkain. Ayan guys, ayan na po yung pagkain ko. Sobrang natakam ako kaya pinuno ko na po yung plato ko guys. Sobrang sasarap ng pagkain. Happy birthday po sa bayaw ni Bayaw. Ayan.
Ay, sawa sa nagok nila namon niya dayon.
Ayan, nagkakainan na po kaming lahat.
Oo, tapos ang green ba dayon?
Ayan guys, oh.
Wow, kapila Uy, awan mo na mapulaw.
Sarap.
Kamay-kamay pa na siya. Ah, Tito Ruben ni mga kuha ni Matayas ang pulaw. Siya
Tapos nandito kami sa beach. Oh.
tapik na muna, kapit siya.
<laughs> May kumakain. Ayan, ayan sila ate, kapatid ni Bayaw.
May posibilidad ka ni kuno.
Ayan, first time ko po silang makakasama lahat kaya sobrang saya ko.
Di, ang basang
Nakakatuwa silang magkwentuhan kahit hindi ko sila naiintindihan.
Kompleto ka na. Amo na dagko nga tilayo ang agwan bayo.
Sobrang saya ko kasi nakasama ko po sila. Oh, si Kai. Kai, dahan-dahan, Kai.
Ano layo lang ang
<laughs>
Nasa isa ka
Huwag mo na kuno lalayo.
Ayan si ate. <laughs>
Ay, duway ka lang dalayo anay delikado.
Hindi ba mo itutok sa akin eh?
Para lagi kang na ano. <laughs>
Sabi.
Lagi kang bida sa video.
Ayoko sa... Hindi!
<laughs>
Ayoko.
Lagi kang bida sa video, ayaw mo ba nun? Ayan yung birthday boy na
Tutok mo na lang sa kanila. Oh. Eh, sa akin.
ayan, sila ate, ayan mga.
Para mo sila mo malike ng mga imo, kaya sumo da. Maganahan ko na sila rin kanta.
You know?
Baby nga na video ya siya live man.
Oh, tara, kain tayo guys. Ayan.
Ika arita sa beach.
<laughs> Mukbang.
Ito naman dumal banjado eh. Bibit lang mo. Baka ministro, nakaon ko mo, Carlos. Yung kilo mo, dala sa kilawan ng banjado.
<clears throat>
Isulod niya sa plastic.
Ayan pa, may isda ako.
Indala ko man sa kilo.
Ayan, sarap ng pagkain dito.
Why hindi ka ba?
Tapos nandito kami sa beach. Kaya lalong masarap kumain.
Bandyado dala sa ilo.
Oh, iba, sulod din. Ay,
Ayan. Ayan. Ayan guys, tapos na kami kumain. Kanya-kanyang ano na, kanya-kanyang pwesto na.
Ang una, long range, ang malawi, walawig, wala nga po mga kuha na
Tapos ayan na sila, nagiinuman na. Ayan. Laki ng iniinom nila guys. Ayan, may iniihaw pa kami dito.
Ang ganda guys ng lugar. Sobrang ganda. Malakas ang hangin, malakas ang alon. May nagme-make up man pa sa taas. Oh. Parang seryoso na yung pinag-uusapan niya, mga nagbubulungan na kayo. <laughs> Ayan si ate, seryosong seryoso sa...
Seryoso sa game.
<laughs> Tapos ito naman po yung nagiinuman. Oh. Guimaras daw yung bangus na yan. Kaya iba lasa. Ano ba lasa nito? Pagkakaiba.
Lasang dagat niya.
<laughs> Hindi lasang ano, na palaisdaan. Ayan guys, habang nagiinuman po sila, punta muna po tayo sa beach.
Fish pan.
Ay, nandiyan na po yung mga, nandito na po yung mga pamangkin ko na naliligo na po, nag-enjoy na po sa lakas ng alon tsaka lakas ng hangin dito sa beach. Ayan po si Bayaw. Ini-enjoy na po namin yung beach habang nagiinuman po sila doon, nagchichismisan yung iba, nagkikwentuhan. <laughs> Kami naman nag-i-enjoy sa dagat dahil mamaya uwian na. Kaya thank you guys.
Hindi ka ka-enjoy, tigapsan niyo kay gamay ah.
Ay, thank you, thank you. Happy trip, happy birthday ulit.
Basi sunod na araw nandito na naman ako.
<laughs> Salamat po, salamat. Salamat. Yan, uwi na kami.